Hi guys! Sama niyo pala ako sa panabagong video sa panabagong vlog natin. Ngayon itong challenge natin magpabasa ng mga bata. Tara na! Let's eat! Sa rin po natin ang ating magandang bata na si babasa Hi mga kuya, ako pala si Curtie Pearl Hilo. Ang isang papabasahin ni Kuya Brian. Tara na, let's eat. Ito palang babasahin ko na una. Color. Red, orange, yellow, green, blue, purple. Tu tito te ti to tu wa wa u ya ye yi yo yu take three let's go linggo lunes martes mercoles we best viernes sabado oh isa pa lakasan hey. linggo lunes martes mercoles we best viernes Good job. Hello mga kuya at po si Yuri Kate Dison. Hello mga kuya, ito po may booklet. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 17 18 19 20. Yay, first quarter agad! <laughs> i U a i u ma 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 mi mu ma li la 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 di kamarum oh mongaku ya ko po si gabriel dis 1 2 3 4 Thirteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, ah, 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 ah,

po sa lahat ng nanonood ng aking vlog. Marami sa lahat po. Follow, like, comment, share po kayo sa aming vlog. Ito ang Kuya Brian Vlog. Baboo!